Ang ating lalaruin ay PASSWORD.
Password!
Ito, madalas na natin pinapanood, ay nilalaro. So, mechanics natin, bubunot ang player ng word at pahuhulaan sa ka-team gamit ang mga one-word clues. Patuloy ang pagbibigay ng one-word clue hanggat hindi mahulaan ng tama. Ang team na makakatapos sa loob ng mas maliit na oras ang siyang panalo.
Panalo!
Okay, so may timer tayo dyan. Ano dyan naman si Sir Coco.
So tayo, ako yung teammate.
Tayo, hindi tayo mag-teammate. Walang team dito.
Oo, ako nang mauna.
Ako mauna sa'yo. So, mauna muna si salita nito.
So, salitan. Salitan na. Hindi, bato-bato pick.
Mauna muna si...
Ah.
<laughs> Bato, bato. Race to 3 ha. 1, 2, 3, go.
Oh.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ay!
1, bato, bato, pick. <laughs> Ah, 2, bato, bato, pick.
<laughs>
Ay, oh, bato, bato, pick. Ay, bato, bato, pick. Ah, yes. Okay.
Ay!
Mauna ka. So, ikaw ang una huhula ah.
Oo, ako talaga. Ah.
Ikaw, nandito na yung mga words natin.
Oh, sige.
Galingan mo, huwag mong gagalingan ha. Pero gagalingan ko naman magbigay ng clues.
Ano may kategory ba yan? Pero syempre, ano.
Wala. Okay.
Mm.
Ay! Gusto ko to. Bundok.
Sierra Madre.
Ay, nakuha niya na kaagad.
Oh. <laughs> Sierra Madre.
<laughs> Daya, daya, daya naman. Oh, hindi. Okay, next.
Oh. Puto Bumbong.
Pasko.
Ah, gabi.
Simbang gabi.
Oh.
<laughs> Ikaw.
Mm.
Wait lang. Hoy, wag mong titignan.
Hindi na titingnan.
Ulan.
Bagyo. Thunderstorm. Torrential heavy rain.
Damit.
Damit jacket. Kapote. Raincoat.
Yes. <laughs> Oh, next. <laughs> Parang galit na galit ko. Oh.
Ano? Ulan.
Bagyo.
Malakas ang hangin.
Signal. Typhoon.
Oh, oo, typhoon. Oh, malakas ang hangin.
One word clue lang.
Oh, dalawa nga. At ano ngayon?
One word clue lang.
Bagyo ngayon.
One word clue lang.
Oh, bagyo.
Nika.
Oh, sige.
Christine.
Sige.
Ophel.
Lagyan mo.
No, Leon.
<laughs> Bagyo. Bagyo.
Bagyong Nico. Nika.
Oh.
<laughs> Ano ba yan? One word clue lang.
Oh.
Kaya nga password. Pagkain.
Pipino.
Karne.
Karne. Pinikpikan.
Ay! Ano ba yan? Oh, ikaw na. <laughs> Ba't magaling ka ngayon sa password, ha? Oh.
Ay. Ano? Pageant.
Miss Universe.
Babae.
Chelsea Manalo.
Ah, maganda.
Catriona Gray.
Oh.
Ah! <laughs> Ikaw naman.
Oh.
Pasko!
Pagkain.
Pera.
Pero, ampaw.
Malaki.
Ni, malaki?
Isang taon.
Aguinaldo.
What?
Ay, bonus! Christmas bonus!
<laughs>
Oh, ibigay mo na ang aming Christmas bonus. <laughs> Ay, 30-month pay! <laughs>
<laughs> Lasa, lasa. <laughs>
30-month pay. Ito naman din yung isa.
Ano yan siya?
Ay, si, ano, sa simbahan.
Puto bumbong.
Oh. Ba't ganun dalawang puto bumbong?
<laughs> Puto bumbong. Hoy, hindi. Yung puto bumbong kanina, yun yung ginawa mong clue.
Sige nga.
Simbang gabi yun.
Ayaw nga, no.
Kaloka ka.
<laughs>
<laughs> So, sinong nanalo? Sinong mas mabilis sumagot? It's a tie.
It's a tie! Pareho.
Dapat may tiebreaker tayo. Bigyan mo kami ng tiebreaker, yung mahirap. Tapos ikaw ang magsigaw.
Oo.
Oo, bigyan nyo nga ng mic siya. Sabihin, tapos hulaan natin.
O, dalawa. Ikaw yung maghuhula.
Ikaw, ay, hindi, tayo ang maghuhula.
Oo. Oo, tayo maghuhula.
Paunahan tayo.
Oo. Ayusin mo, Sir Coco.
Last, hindi ako papayag talaga.
Tayo magkakampi. Painumin natin ng toyot suka si Madam Bea.
Ikaw ang gagawa ng clue. Mm-mm.
Painumin natin si Madam Bea ng toyot suka.
<laughs> Oo pala, nagtoyo. Sige, anong word?
Anong word?
Oh, dali na. Clue, kailangan ko ng clue.
Naghuhula pa siya. Sige na, let's go!
5, 6, 7.
Ay?
Diyos ko ha.
Bongga.
Oh, go.
Oh, first clue.
First clue.
Kanta.
All I Want for Christmas?
Sarah Geronimo. Jose Mari Chan. Mariah Carey.
Madami.
Madami.
12 Days of Christmas.
Bini? Bini?
Sa SB19.
Pasko.
Pasko? Pentatonix? <laughs> Uy, Pasko?
Pasko. PASSWORD! PASSWORD!
Choir.
UP Choral. UP Choir.
Choir?
Classic.
Wala, hindi ko alam yun.
Classic Christmas? Classic na Christmas?
Christmas.
English.
Ay, classic na Christmas?
<gasps> Uy, ba't naman? Kural, kural.
Choral?
<laughs> Kural?
Choir, madami. Pipino?
Phantom of the Opera?
Mime? <laughs> Mime.
Ramon? Kaya biyab.
<laughs>
<laughs> Hindi. <laughs> Ay, di.
Song.
Sino?
Ay, song!
Song. Song kanta?
<laughs> Ano?
Title.
Silent Night! Silent Night!
Ah, <laughs> madaya!
Silent Night! <laughs> Silent Night!
<laughs> Sige na nga, ikaw na nga nanalo.
Ay! Oh, painumin bukas si Madam Ben ng toyot suka.
Bahala ka dyan. Hoy, wala pang Friday.
<laughs> Ay, de. Wala.
<laughs> Friday yung...
Tatakasan mo ako ng Friday.
<laughs> Dapat Friday.
Wala. Bukas po mga ka-MB, inom siya ng toyot suka. Oo.
Congratulations. Nice.
Silent Night.
<laughs>
Alam, kinanta namin yun noon.
Sige nga, sample nga.
Ay, syempre, iniba.
Oo.
Oh. Ah, hindi na, wag na. Baka masira lang yung araw ng mga ka-MB na.
<laughs> Sige, gusto ko masira yung araw ko din. Go.
<laughs> Okay na, tama na.
<laughs>
Oo.
Silent night nga talaga, hindi siya kumanta.
Silent night. Silent night. Oo, basta mga ka-MB, Silent Night. Ako ang nanalo today. Painumin ko si Madam Bea ng Toyo Tsuka.
Depende yan.
Oo.
Ay, mag-absent nga ako bukas.
Wala, walang mag-absent.
<laughs> Nako mga ka-MB, yan nga po yung mga <laughs> inihanda natin sa inyo.